Ayos lang yun.
Kaya ginagawa ko dalawang banlaw.
Eh, abot kayo ng abot, di ba? Mga maabot nyo eh. Pagtuloy nyo na lang ang gripo. Ayaw nyo naman ako ang magligpit eh. At ako'y mag-gloves na ako na.
Hindi na, tapos na. May tubig pala, eh, hindi na nga na.
May tubig, buksan yung gripo. Para hindi abot ng abot, Diyos ko po.
Ulitin na, uulitin pa. At ari, ano,
Diyos ko po, ulitin pa eh. Patuloyin nyo na.
Hindi na.
Ako'y ngalay na ngalay, ang sakit na ang likod. Ang kamay.
Hindi, ako gayon din kagabi, katagal bago nakatulog. Ano kaya?
Ay, paano nga ayaw nyo eh?
Ha?
Sabi ako na eh.
Hindi ako nakatulog din.
Ano, natulo sa kabila. Huwag nyo na yung patuluin. Dyan na lang sa isang iyan. Abot kayo ng abot na hulog. Kaya na ano ang puwit nyo.
Piraso nga lang.
Tama na.
Hindi.
May gloves pa naman akong isa. Ay, bilisan nyo at tama at ang tubig ikuan.
Nag-gloves ako.
Magsasanghay pa nga ako.
Yan, lumakas.
Dalawa yata nakabukas.
Hindi, isa.
At ako magsasanghay pa. Sakit na na ang likod.
Hindi ko binubuksan eh. Kaya noon ang dinadala kong planggana eh. Pag nabanlaw sa isa, doon banlaw sa kabila. Mahirap, wala nang paglalagyan.
Bukas na kaya ako magsanghay. Kasakit na na ang likod. Kung ako na yan, ay tapos agad yan. Amin na. Baba na kayo dyan.
Oh, ay tabi mo ito eh.
Alin? Ay, basa ata eh.
Wala nang paglagyan din eh.
Ayan ang ano. Patungan.
Ay. Patungan.
Lagayan ng mga kutsara. Ayaw nyo doon?
Sikip na. Walang lalagyan.
At ako'y mag-gloves na ako na.
Tapos na nga. Nagbabanlaw na eh.
Aantayin ko lang kayo. Ako'y aakyat na.
Lakad na.
Ang pusa ba'y nakakain?
Napakain. Inaagawan naman ng aso.
Ito ay nasa labas. Sa balkon sana pinakain. Yung eh, pag nabigyan ko sa balkon, ay salo-salo sila tatlo.
Lalanggamin.
Ha?
Lalanggamin sa balkon.
May nadating na isa, nakaiba. Maliit-liit.
Payat.
Taga saan yun? Saan yun? Yan, di tapos na.
Banlawin na yan.
Mm.
Ako'y aakyat na. Sakit na ang likod.
Ako'y maghihiso pa. Baka sa itaas na rin makapaghiso.
Papatayin niyo yung ano.
Abay, patay na. At tapos na ako din eh. Nakapag-ipon ako ng tubig. Ay, lagyan ko lang ang timba.
Ay, timba.
Dere, nakapag
Diyos ko, abot kayo ng abot. Ha, ako'y aakyat na. Bukas na ako magsashanghai.
Tapos, tapos. Tiklak pa ba? Hindi.
Bukas na, ngalay na. Sakit na ang likod. Tingnan niyo ang inyong damit.
Okay.
Abay, di kayo eh naka...
Bulislis.
<laughs>
Eh, ano na nga. Sabi ko, nang namayat na yata. Nagluag na ng lay palaylay-lay ang balikat.
Backless na eh.
Saan ba ang kutsara dito? Nalalagyan.
Ayun, berde.
Ha?
Ayun. Ako naglinis kanina eh.
Berde. Ito.
O, katabi.
Eh, bakit doon naroon?
Kaya akyat na.
Sige.
Tahan likod.
Pagdating ko rin at may maghihiso pa.